Hello, good morning everyone. Sa umagang ito ay napakasimple lang ng ating gagawing ritual at napakasimple rin ng kailangan nating gamit. So, isang basong tubig lang. Ito ay pwedeng gawin anytime, any day. Isang basong malinis na tubig, kailangan babasagin ang baso. So, yon. Ang purpose ng ating spell ay upang gawin niya ang lahat para sa'yo. So, di siya makakatanggi sa'yo, gagawin niya ang lahat. Mababaliw siya sa pag-ibig sa'yo. So, isang basong tubig lang na malinis. So, kailangan nating mag-focus. Itapat sa bibig ang baso ng tubig. So, halimbawa, itatapat natin, ganyan. Tapat natin. Tapos, pumikit. Ibulong ang wish ng 3 beses. Sabihin muna ang pangalan ng 3 beses. Halimbawa, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz. Mababaliw ka, kakaisip sa akin. Ako lamang ang iisipin mo at mamahalin. Di ako maaalis sa iyong isipan. Iisipin mo ako sa bawat sandali, sa bawat oras. Hahabol-habulin mo ako at hahanap-hanapin. Iiyak kapag di mo ako nakakausap. Gusto mo ako lang ang lagi mong kasama at kausap. Hahabol-habulin mo ko. Mamahalin mo ako habang buhay. Pagkatapos, inumin ng tubig. Pagkatapos inumin ng tubig, sabihin, ang kahilingan ko ay 100% na mangyayari. Ang kahilingan ko ay 100% matutupad. So, ganun po lamang. Tapos, manalangin para sa katuparan ng ating kahilingan. Ama ko nasa langit, nawa ay gawad mo ang katuparan ng aking kahilingan. Sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Tapos, isunod natin, Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Nek ni Me Jesus. Amen. Bam Bau Pim. Marami pong salamat.